Yun mga kadiskarte. Naibigay na natin yung dokumento natin sa supervisor. Maya-maya daw tayo may receive. Nakakain na rin tayo doon sa Chowking. Tapos habang nag-waiting, muna tayo sa truck. Diba? Shoutout nga pala mga kadiskarte kina Sir Cute, kina Tabad, kina Chito. May kasama nga pala yung silang isa bago. Kalimutan pa nga <laughs> shoutout sa buddy. Tsaka sa lahat ng bubo ng Petron Rosario Terminal. Sina Sir Second in Command, Sir Raymond REB, at kina Sir Hayden, ang ating dispatcher. Bait niya, Sir Hayden. Kasi Sir Omay. Shoutout po. At sa mga PLI Boys, shoutout sa inyo lahat. PLI Boys Rosario, Mabini, Harbor, Limay Bataan, La Union, lahat. Sa Pasacao, sa Puerto Princesa, at sa ating nga palang pinakamamahal na Operation Manager for South Luzon, shoutout Sir RBA. Shoutout sir. Yun. Dito tayo sa ano, waiting lang muna tayo sa magre-receive. May pahinga muna tayo dito. Shoutout. Ingat-ingat po tayo sa ating mga biyahe mga kadiskarte. At lagi natin tatandaan na let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking.